Hello everyone, this is Ate Dol Domondon updating. Good morning! Kasi nalubong sa akin itong phone ko ni Michael. Kasi naiwan ko ito kagabi sa bahay nila. Hindi, pupuntahan ko tong lugar na pagdadalhan ko bukas kay Mr. Ling para madali sa akin. Dito ang Hong Kong Bank sa may Lion, sa may Black Man sa likod. And then, that's the restaurant para bukas for the old men. Grupo ni Mr. Ling. There. There. Ang daming tao kasi lunchtime ng mga office workers. Sa lahat ng mga workers. It's lunchtime. Ay, ang ganda yung building na yun. Oh, yung bago na building. Ang ganda. Parang bato. There, ito ang main Hong Kong Bank. Kung saan nakaupo ang mga Pilipino pag Sunday. Pero ngayon may ginagawa. Yung for Christmas decoration siguro kaya tinakpan. Doon pa kaya yung building? China Club. Tignan ko. Kasi ayokong maligaw bukas. Mahirap na kasi matanda yung kasama ko, dala ko bukas. Kaya need na i-check ko para madali. Kung saan-saan sila kumakain. Pero yung pagkain ganun din, walang pagbabago. Bago lang yung kanilang mga kinakainan. Oh, Bank Street. Yeah. I need to check if ito yung China Club. Oh, Bank of China. And this is Bank of China. 14th floor. Baka yan. Bank of China naman. China Club. Dito ako. Sarap maglakad. Ngayon lang ako lumayo ng konti sa bahay namin. Mag-isa si Miss Celine natutulog. Bank of China. So, yan yung let's go. Yung mga, you'll see, Bank of China building. Bank of China building. I see. China, oh, the China Club. Oh, yeah, that one. Oh, it's so nice. This is Bank of China. Pero may kainan sa taas, sa loob. There. Oh, going down, going down, going down. There, I'm alone. At least I know. I know now.
There.
嗯，你見點啊？
Hello. Buti nakuha ko na to. <coughs> Aching!
咩事啊？你呢個唔舒服啊？
Chinek ko lang yung reception area or yung kainan nila bukas.
啊？
Para hindi ako mawala. Kasi mahirap na.
我 冇啊！我返咗公司啦，我返飲完飯 過去第二場。
Kasama ko si Mr. Ling. Nagsalita siya. Yes, I know now. It's easy now. Oh. There. Kung saan-saan sila nagsusuot. At least around central area only. Kasi natakot ako kay Mr. Ling pag ano, hindi siya pwedeng lumakad. Kailangan mag-taxi kami. Ako, nilakad ko lang from Galina Alley number 1 doon sa may St. Paul Church. Opposite. Umikot lang ako dito. Hindi, pupunta na ako ng Ali Ali 2. Bili ng biscuit, coffee. Kasi sa 15, after ng eye operation ni Mr. Ling, doon kami titira ulit doon sa bahay nila, sa taas. Bahay ni Michael. Rented apartment. Wow. It's 72,000 monthly plus the building yung babayaran nila, 15,000 mahigit monthly. Wow, what a money. Dahil bininta yung bahay namin sa 19th floor, bahay nila. Ayun, ang ginagamit nila. Inuubos nila. Pero next year, lilipat sila sa mas maliit. Paano sila lilipat? Ang daming mga gamit. Unless na itapon yung iba ulit. <sighs> Yan, Standard Chartered Bank. There. Dito ako sa Central. There. Naka-live si Kalingap RAB, kaya hindi ako pwedeng mag-live. Kaya video ko lang muna para may mai-post ako. This is Hong Kong Central, mga Kalingap. Yan. Inikot ko lang yung buong <laughs> Central. Dati nung nasa eto, nakatira pa ako sa Ali-Ali, nagja-jogging ako dito paikot. Masarap kayo mag-jogging paggabi, yung pagkatapos 30 minutes or 1 hour after dinner. Nagtatakbo ako dito, madaling lumiit ang tiyan kaya. Kaso lang ngayon, ang sarap matulog. Oh my God. Binabawi ko ang aking tulog talaga. At least nakakatulog na ako ng maaga. Hindi kagaya noon na hindi ako makatulog talaga. Para akong isinumpa <laughs> ng aking gamot. Nang umuwi ako, nakakatulog na ako. And then pagbalik ko dito, continuous na nakakatulog na ako. Hindi kagaya nung talaga na hindi ako nakakatulog hanggang umaga.
Kaya parang kulang pa kasi binabawi ko yung tulog ko ng ilang taon talaga. Dahil sa gamot na yon, sa mga treatment, mainit ang katawan. Yan ang ano, diyan kami nagtatambay every Sunday noon. Yung mga ano namin sa mga organization, mga sayaw-sayaw, diyan kami lahat dyan. There, punong-puno ng mga Pilipino, mix-mix race. Ngayon, ngayong buwan na ito, tiyak every Sunday, na, every day off nila, ano, nag-iimpake na sila ng para Christmas. Ako hindi na pwede. Kasi nandyan si Mr. Ling, lagi kami busy sa labas. There, yan, the tram. Lagi kaming busy. Cannot. Hindi pwedeng iwanan ng matagal si Mr. Ling. Kasi wala siyang pagkain o ano, hindi niya alam magluto. Pati magtimpla ng kape, hindi na niya alam. Kaya hindi siya pwedeng iwanan. Kung aalis man ako ng alanganin, kagaya noon, nung nakipag-meet ako kila Kuya Val, sila Kalingap Rab noon, mga Team Kalingap na pumunta dito ng Hong Kong. Natutulog siya nung nakipag-meet ako. Yan, nakapaghanda ako ng dalawang klaseng ulam, makain. Kaya, tapos nagpasundo ako sa mga girls. Kaya nadala namin yung pagkain. There. Kaya gusto ko mang makipag-meet, hindi na pwede sa ngayon dahil nga, ano, okay lang kung matapos na yung kanyang mata maoperahan sa katarak. Ano na kasi, kumakapal na kasi ang kanyang katarak sa mata si Miss Ling. Dahil siguro yung pagka-stroke niya. Yan, dito ako naglakad dito sa central area. There. There, there. Yan ang worldwide. Worldwide. Mga Filipino restaurant dyan, mga Filipino banks nandyan. Yung Jollibee nandun sa baba, sa kabila. There, mga taga Hong Kong. Ay, pati yung mata ko malalim. Kasi gusto ko pang matulog. Yeah.
Yan. O, yung tram. Oo, pwede bang tumakbo? Takbo. Ayan. Yes. There, home run. There, sa kabila din. There, papunta ako ng Worldwide, bibili. Ay, hindi pala Worldwide. Doon ako sa Ali Ali 2. Kasi mas mura dyan. Sa Worldwide, doon dyan siguro mga dumating na pagkain. Pero hindi ko kailangan ngayon kasi marami akong pagkain sa ref. Dala ng mga girls nung linggo. Kailangan makain yun. Kasi kagabi, kahapon, busy kami sa labas kahapon kumain. Oh my God, non-stop. Hindi non-stop, kundi yung pagkain sobra. Nagyamcha kami ng tanghali. After that, pumunta kami ng immigration para mag-replace ng ID ni Miss Ling na nawala. Ang dami niyang ID na nawala kaya sa wallet niya, walang nagsauli. Kahit alam na nilang matanda na. Makikita naman yung mga cards niya, mga matanda na siya. Dapat sinauli yung mga cards. Ang daming cards yun na palitan ni Michael. After sa immigration, inuwi kami sa bahay nila. And then, doon kami natambay ng ilang oras. At saka, nung dinner time, oh, ang dami na naman nilang in-order. Pizza. Hindi lang pizza. After kumain kami ng pizza, may dumating ulit na Jollibee. Oh my God. Kaya, si Mr. Ling enjoy na enjoy sa mga pagkain kasi na-miss niya. <laughs> Hindi niya nakain ng matagal yun. Kaya enjoy siya kahapon na kumain. Ang sarap ng kanyang ano sa pagkain. Ginanahan ng todo. Kaya yung sobra namin, inuwi namin. Tapos maraming pansit. May igado na, ay kilawin na ano na, yung atay. Kahapon, dinala nila sa bahay. Tapos may gulay na saluyot, ampalaya. Oh my God, yun ang favorite ko talaga. Yung saluyot, may ampalaya, may talong, may string beans. Ano pa yun? Ang dami. Kaya kailangan makain ko yun. Ito, Ali-Aliwan ito, oh. Leon Street East. Doon ako sa West. Doon, yung tirahan ko nandun. Wala na pati yung tubig sa shower ko. Hindi ko na naasikaso. Pati yung flush toilet ko, hindi ko na naasikaso.
Kasi pinatay nila yung tubig niya. Ewan ko kung sino nag-report o ano kasi hindi naman naglilik ng tubig doon sa kwarto ko. Pinasara yata o sinadyang sinara. Kasi tong kapitbahay ko na salon, masyado yung super ano yun, arte. Kaya lumipat yung isang salon kasi lagi silang may gulo. Yan, nandito na ako sa Ali Ali West. Ali Ali 2 pala. Leon West. Liyuen West. Central. Ali Ali 2 ang tawag. Yan, hindi na ako aakyat sa bahay ko kasi mag-isa si Miss Ling sa bahay ng Sophie Saloon. Yan. Inupahan niya yung third floor namin, pinaparinta niya. Mga kwarto-kwarto. Yan. Ay, dito ako bibili. Dito, yung biscuit na soda. Yung binili ko noon na binigay ko kay Kuya Bal. Gustong-gusto namin yun. Pwede rin lagyan ng peanut butter saka jam. Strawberry jam. There, ito yung mga favorite namin. Oh, bibili ako ng maraming dadalhin namin sa taas. Ito. Kasi yung binili ni Michael iba. Wasabi yun. There, gustong-gusto ng anak nila yan. Si Libby, yung apo namin, gustong-gusto. Yan, bili ako ng apat, amin yung isa. Yan, there. Soda crab pearls. This is wasabi. Masarap din yung wasabi. Bili nga ako para sa akin. Yan. Ilan ang binili ko? Tatlo. Apat. Tapos bili ako ng, yan, maraming mabili dito pero wala akong time mag door to door. Not like before. Saka maingay si Miss Ling. Pag nag-iimpake ako ng palihim. Ayoko kasing pinapakita na nag-impake ako kasi may ingay sila. There. Oh, namiss ko yung mga black beans na Chinese sardines. Yan oh. Ito, gustong gusto ko ito. Saan yung maliliit? Yan. Ito, oh, ang sarap ikain sa kanin or noodle. Ito rin, ito. Masarap ito. Pero sa ngayon, hindi muna ako bibili kasi lilipat kami sa kabila. And then, bibili ako ng, oh, walang strawberry jam. Walang strawberry.
Walang strawberry, pineapple, saka ano lang. Sa kabila siguro ako bibili. There. Yan, maraming mabili. Nung umuwi ako, hindi na ako nakabili ng, oh, no powder. Yung ano, mga paminta, yung mix. Kasi pag uwi mo sa Pilipinas, na maghanap ka ng mga ingredients, wala. At least dito, pag nakabili ka, pagdating mo sa Pilipinas, okay na okay na. Balsamic vinegar. Balsamic vinegar. Bili nga ako ito mura, oh. Sa ano to, mahal. Bili ako ng isa. There, maraming mabili. There. There. Halo-halo mix, ano, Filipino goods. Chinese goods. There. Ayan ang binili ko. Bili ako ng gagawin kong salad dressing. Meron na akong olive oil doon. Ang mahal-mahal ng olive oil doon sa Wilk Parking Shop. There. Bumili ako. Mga biscuit. Ang dami kong binili. Oh, yung crackers. Ito. Ang sarap kainin kaya. Tapos may kape. May kape. There. Kumuha ba ako ng milk? Gusto ko nang mag-milk bago ako matulog. Oh, ang dami naman ito. Oo, 24.50 ang ano. Yan. Okay. Tama na siguro yung juice na inumin. Kasi titira kami ng ilang araw kila Michael. Depende sa mata ni Mr. Ling. Share.
Lollipop? Yeah.
Yung may wasabi, masarap din yan, maanghang. There. Kasi tinikman ko yung binili ni Michael. <laughs> Hindi niya alam ito. Ito yung binili niya. Iba yung mga binili niya. There. At least marami akong makain sa bahay. O ito. Masarap din ito. Yan o. Oh. Yan. Ta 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 ta. So, sarap din itong ikape. Kasi kila Michael, hindi sila nagbe-breakfast. So, kailangan ko ng ito siguro. Siguro matamis. Here. Kailangan ko ng makain. Kailangan ng tiyan ko ng makain. Ano naman ito? Oo. Ito na lang siguro ang bilhin ko.
Gents मना कर दिया मैडम ने मना कर रखा वो तो मेरे को।
There. Maraming mabili, pero kailangan mo ihanda yung pera. There, maple syrup. Gustong gusto ko yan. Magawa ka ng French bread. Yung ibabad mo lang sa gatas na may itlog. Pag nabasa na yung tinapay, then iprito mo. Wow. And then lagyan mo ng sliced banana yung top ng pancake. And lagyan mo ng maraming maple syrup. Wow, the best yan. Our favorite. There. There. Yung candy. Parang gusto kong bumili ito kasi yung bunganga ko nag-start na naman mag-dry. There. Shout out mga Team Kalingap, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, Kalingap Rab, sa lahat dyan, mga ambassadors, mga deputies ng landing pads, mga scouters, shout out. There, I need to stop now. Bye. This is Ate Dol reporting. Bye-bye.